Hello mga guys, tingnan nyo guys, oh, share ko lang sa inyo yung yung in-order ng bossing ko guys, oh. Sinangag. Flavor pandan yata guys, oh. Pandan. Flavor na pandan. Ang sarap niya guys. Tapos meron din siyang ano, oh, sausawan. Oh. Ang sarap niya guys. As in, ang sarap, tinikman ko talaga naman. Oh. Maganda siya guys, hindi siya basa. Ay, kasarap niya. Mm, ang sarap-sarap talaga guys. Mm. Ang sarap niya talaga. Meron siyang ano oh. Mm. May sahog-sahog siya na parang ham. Mm. Ang sarap niya talaga. Ang sarap ng timpla niya guys. Mm. Mm, kulay green. Mm, pandan siya, pandan. Pandan ang kulay. Pandan ang kulay, pandan ang flavor. Hmm? Yun oh. Hmm? Kahit hindi ka na mag-ulam guys, napakasarap niya. Ang sarap ng lasa. Hmm, ang sarap-sarap talaga. Ubusin ko talaga ito. <laughs>